Hello mga kalazada! Another day, another budol. So, share ko lang yung binibili ko daily sa, uh, forty percent less one hundred ni Lazada para masulit. Every day namimili po ako ng mga design na nire-request po sa akin. And then, ayan, binibili ko po sila ng mas mura, kaya naman naibebenta ko po sila ng mas mura. So, ito po yung mga bagong design. Ito po is one hundred twenty centimeter. Kasya po siya sa, um, hanggang five to six years old. So, ito po yung design na napili ko this time. So, iniiba-iba ko po yung design kasi iba-iba din po yung mga nagre-request. So, ayan po. Nakita na po ito ng mga Kalazada Natics natin. Pero, pag nag-request po sila ng ibang sizes for references, is nagre-request din po ako ng iba-ibang sizes po. Yan. Tapos, ito naman po yung another design. Yan. So, para masulit ko po yung forty percent less, is dalawa po yung kinukuha ko. Mas mataas po kasi yung, um, yung price ng mga pang six years old. So, ayan. Ayan, para sulit. Matik na po yun, free shipping siya pag dalawa yung kinuha mo. So, ayan. Another parcel. Ayan. Mamaya po is, ipapatry po natin siya. Ang magsusuot po is six years old. So, ayan. Magkaibang bata po. So, ito naman po dahil may forty pesos less ako sa shipping fee. Ayan. Isa lang yung kinuha ko. Okay? Pag meron ako no minimum, pag meron po kayong voucher na no minimum spend, pwede nyo pong isa lang po yung kuha ninyo. Sulit na po yun. Po yung pants niya.